Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, balik pasada na po tayo. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Balik pasada na po tayo. Ito si tatay, pagod na. Maghapon siyang nakatayo dito sa terminal namin. Ayan, pagod na si tatay.